Ahas?
Tingnan mo yung bakal mo, oh, kapino. Wala lapit sa likutan kaya eh.
Tingin.
Tingnan mo to, oh, pinong-pino yan. Oh. Tingnan mo, oh.
Oo nga.
Oh, hindi katulad dito, oh, tingnan mo, oh, kalat-kalat doon ang ano. Pero dito, pinong-pino. Hindi pa yung kuken tama kayo eh.
Meron?
Laki na nga nagulat ako sa tao ito.
Saan? Pabelo?
Naputa na pa.
Wala na.
Tingnan niyo muna, baka wala na.
Oh, taas natin. Doon. Pwede natin ilabas. Labas natin doon.
Pumasok pa sa mga maliit.
Oh. <laughs> Ah, good morning. Ah, good morning ba tayo? Hapon na pala. Ah, hapon. Magandang hapon mga katropa. So nandito tayo sa ano, barangay ano po to?
Santa Monica.
Santa Monica, ah, Concepcion, Tarlac. So yan, tinawagan tayo ni Zuma, haring ahas. So marami daw nakikita ng ahas dito kaya nagpasakoro siya. Yan. So yun. Okay, kasama na si Ben Cobra.
Okay yan mga bro, uh, tawag natin ito, eh, nagpa-rescue ako dito sa dalawang expert. Kasi maraming nakakita daw ng cobra rito. Kasi malilinis na, nakatanim na lahat ng palay.
Hmm.
Matanim na lahat ng palay, uh, siyempre dito na lang mataas, medyo anang nakasukal, masukal bro. Masukal, natatakot itong may-ari, gusto niya bago siya magpalinis, check muna namin. Kasi daw, ang dami nakikita pinagbalatan dito sa paligid.
Hmm.
Oh, din.
Marami, marami na namatay uli ngayong buwan na to. Tuklaw ng ahas. So ayan mga tropa, uh, ready lang kami. Tapos simulan na natin. So ayan, sinimulan na natin. Wala si Kaperds. So ako muna ang hawak ng camera. Ayan sila Haring Zuma.
May pera pa mo mo, ha?
<laughs>
Alam ko mo. Nakakalimutan.
So makapal na yung damo mga katropa. Bago daw linisin. So susuyurin muna natin para siguradong wala nang ahas dito. Baka may maperwisyon na naman na tao. Fish pan pala to eh.
Oh, pispan yun.
So ayan ang itsura. Oh. So ayan, update namin kayo pag may nakita na kami. Ayan, uh, pupunta na tayo doon sa ano, kabilang bahay. So wala tayong nakita dito. Pero meron pa tayo din nakalkal mamaya doon sa bodega. Matagal na daw di pinapasok yun eh.
Kapal na ng ano, no?
Kasukal na, kita lang eh.
Kami naman niya din yata yung damo dito.
Ah, laking kalabaw. Haba ng mga sungay.
Ay, kasukal na pala. Ang tatake, malinis ang todo yun eh.
Habang nagpapalipad si sir, ah, simulan na natin. Ah. Ganda ng salamin, no? Salamin muna tayo. Ayun. <laughs> Ayan mga katropa. Yan ang gamit natin camera. Wow. Wow. Ayan. <clears throat> Ay, langaw. Lakas ng hangin, no? Alright. So ayan, ikutan na natin. Baka makachempo tayo. Ayan si Ben Cobra. Ayan mga tropa, wala tayong cameraman. So patayin muna natin. So ayan, ah, babalik tayo doon sa kabila. Wala tayong nakita dito. Meron pa tayo hindi natignan dito sa kabila eh. Inuna lang natin tong ano, ah, kabilang bakod. Ayan. Wala pa tayo nakuha doon. Ikutin na natin tong ano, fish pan.
Meron na daw siya naglinis dito eh. Gagrass cutter pala. Nagsisimula pala, nakakita na siya ng mga unos. Hindi na siya nag-grass cutter pakot.
Kaya kumapal, no? Kaya pala kumapal na yung ano, damo.
Kaya pa dito tayo ng kaya, ispan.
Saan mo na tatlo?
So ayan, pumunta tayo sa bodega.
Kaya ba naman
Ah.
ito
Ang dami itong bodega na nila. Ay pala naman.
Oy, nana bodega yan.
Ayan.
May balayan.
Ay na niya, bodega ito.
Kaya pala susi ba
Lain susi niya.
Ito na yung kuwadon.
At sula bala eh.
Sila timbala kan?
Ito, dito.
So yan mga tropa, ha. Sobrang sukal na dito. Sobrang dami ng tambak. <clears throat> Ay, daming tambak.
Ina.
Ayan. Pa. So ayan na mga tropa, kakalkal muna tayo. Tulungan natin si Ben para matapos na tayo. As?
Namoy ba kayo? Oo, kapino. Wala lapit sa likod ng Kenny.
Tingin.
Bring sa natin, lulog yan, wala mo nakapino.
Ano sabi mo?
Pinong-pino, tignan mo. Pinong-pino yung pinagdaanan ng aso. Kaya lang wala siyang pagtataguan dito.
Ah, baka nangabol ng daga dyan.
Oh. Oh. Tignan mo to, oh, pinong-pino yan. Tignan mo, oh.
Oo nga.
Oh. Hindi katulad dito, oh. Tignan mo, kala-kala doon ang ano. Pero dito, pinong-pino.
Yun.
Hindi pa yung tama kayo eh.
Meron?
Tangina nga naggulat ako sa tao ito.
Saan?
Saan?
Dito!
Pabe, no?
Maputa naman, paano mga alis niya?
Dami niyan.
Yun! Nandyan o, nandyan. Sa gitna. Nakaipis. Dito, dito ka! Ah, master!
Sandali, sandali, wala akong dadaanan.
Oh.
Dito ka, dito.
Ben.
Dito ka sa gitna.
Saan ba kita?
Saan pwede?
Dito! Dito lang yung ano, yung ah, yan. Sa gitna na yan.
Nakikita mo ba? Ah?
Oo, oo.
Nakikita mo pa?
Dito ka dyan.
Sa gitna.
Para makaalis ka na dito.
Kaya tanggalin.
Sige, tingnan ko.
Diyan ka.
Sandali, tanggalin ko lang.
Nasa gitna doon. Yan. Doon sa may sulok na yun. Diyan.
Hindi masungkit.
Ayun.
Kita mo?
Dito, sa ilalim nito. Sa gitna.
Oh, yan oh.
Masusungkit ba o hindi?
Ay, hindi.
Hindi.
Kailangan matanggal to.
Hindi, kahit tumba lang natin yan, kaya na.
Ay, tumba natin ganyan.
Tutumba na lang natin to.
Oo. Oh.
Dali, papasok.
Ayun na, gumagapang papunta dyan.
Oh, dyan na raw.
Sige.
Diyan, yuko ka dyan.
Sa silong.
Sige, sige dyan. Masisilip mo na dyan, masusungkit mo dyan.
Sandali, hindi, hindi ako makakadaan eh. Hindi ako makakayoko. Sandali, tanggalin ko muna ito.
Marami palang gamit dito.
Tingnan ko lang ha, baka umalis na ng pwesto. Okay, steady lang siya.
Diyan pa, steady lang.
Oo.
Yan, sa may sulok na yan. Yan, sa tabi mo.
Nasusungkit mo na dyan.
Ay! Malayo pa.
Na?
Malayo pa.
Layo?
Oo.
Dito, sa gitna nito.
Dali, subukan ko. Ah, maluwag dyan, oh. Diyan pa kaya papuntahin.
Oo, sige. Sige, kahit pag pumunta dito ako susungkit.
O, nasan na?
Sige, nandiyan pa.
Ayun na, papunta na dyan.
Sige. Sige, kaya, kaya ko siya dito.
O, kuha na.
Wala pa.
Nasaan na?
Andiyan pa, di ko pa abot.
Ay, layo.
Dahan-dahan na.
Dapat ano to, ah, tumba dito.
Bakal. Bakal.
Oo.
Okay, tanggalin natin to. I-gano'n na lang natin.
Oo.
Sige.
Oh, atras ka muna, Ben, doon.
Ay.
Ha? Dito ka muna.
Ay, hindi, hindi. Ben, kayo na, ay.
Ito, gawin na lang natin to.
Kasi, ano ito, Richard, dali mo muna. Di tayo, di kami pwedeng umalis dito eh, baka makawala dito ha.
Oo, oh, diyan ka lang. Sige.
O, sige. Sige, tumba-tumba na lang. Diyan na, lupa na dyan ha, makalulutong dyan ha.
Oh, sige.
O, yung P V C ron, P V C. Ilalam na ni Kai.
Tama, ano na to?
Bakal.
Bakit?
Susubay kong play ka na ako.
Tagalog yun, Tagalog. Yan na. Ayan.
Dito na yun dyan.
Ayan.
Wala na.
Tingnan niyo muna, baka wala na.
Oh, taas natin. Ayun na.
Basta.
Nandiyan pa.
Dito, sa gitna. Diyan. Sige, kunin mo na.
Sa ilalim na volume.
Ayun na, lalabas na. Dito na.
Kapagsik!
Okay, pabayaan mo siya ng ano dito.
Ay, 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 papunta na dyan. Ayan, palabas na yan. Ayan na.
Okay.
Yan. Lapa?
Ayun na.
Ay, nagbalik.
Ah, balik sa'yo.
Nagbalik.
Gusto sa'yo.
Bumalik, bumalik na, bumalik.
Pakautak. Pero wala na.
Ha?
Ah, dumiretso doon.
Ha?
Dumiretso doon.
Layo!
Oh.
Nawala.
Tingnan nyo sa mga ano, mga lang. Baka umakyat sa taas. Oo, baka umakyat lang.
Ito, ito, sa taas.
Oh.
Ha?
Sa taas.
Sige, subitin mo na. Subitin mo na.
Ito, ito, daan dito.
Subitin mo na.
Ano mo na? Okay, kaya ni Master. Diyan sa bilog, yung malaking bilog. Diyan, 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 diyan.
Sa loob.
Oo. Ayun, pwede natin ilabas. Labas natin doon.
Uh, pumasok pa sa mga maliit.
Oh, <laughs> oh, kinuha.
Wala na naman, tumakbo na naman doon.
Kinuha. Ayan, nandyan. Dito. Kunin mo na. Ayun na, dumiretso doon. Diyan sa dulo.
Ayan, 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 ayan. Ayan, yung ulo.
Yan na. Yun.
Ayun.
Yun din.
Alright. Mabangis siya mo.
Ay, diretso ko rin.
Wait lang. Handa muna ako.
Wala niya.
<laughs> Paano? Akin na, dito ko na.
Sige, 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 doon kayo.
Handa muna ako ha.
Okay. Ah, sige, labas, labas ka muna, Ben. Para makuha sa camera. Ah. Ah, tinira, umakyat, ha.
Ayun. Mm-hmm. Kamay.
Ah, solid na yan. Hop, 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 hop. Hop, hop. Hop, hop. Sukal pala dito.
Hey! Yakasangap pong hangin.
Oh.
Meron na.
Oh, tignan natin na ano.
Oh, di na na, kunin na.
Eh, dito muna. Mm-hmm.
Ayan. Ayan, bro.
Kamay, kamay.
Nakakuha kami ng isa doon sa marami nakatambak na bakal. Eh. Ang laki. Ayan.
Ay, ano? Yun, daming kamandag.
Uy, Diyos ko naman, ang daming kamandag. Ayan. Ayan mga bro.
Oh.
Oh, lalagyan nyo.
Nasa motor.
Oh.
Tara, nasa motor daw.
Nandun sa motor.
Sa motor. Oh.
Sige, doon na, doon na.
Tara, doon na lang.
Oh, tardon na. Anak na puta, kahit ako, nandun yung bag ko. Na, ano? Kita ni Dara, pakalutsina, o kaya gala na kami. Dual lugo pa na.
Ah! Malamig din eh, kasi nakapalibot ng halaman eh.
What?
Oo. Parang bagong ano pa lang.
Wala, nagbabalat pa lang to, kaya maselan eh.
O, nagbabalat.
Yan mga bro. Puro bakal, tubo, mga yero, ang nandoon. Ayun. Doon pala sa kwarto sa ilalim ng kama, ang daming pinagbakasan. Kaya lang wala siya pagtataguan yun. Kaya pumunta doon sa mga tubo. Nakatambak. Aroy, Diyos ko ako.
Nagod tayo ah.
Parang gusto niya magbalat niya, no?
Oo, oh, maselan.
Oh, sila, no? Gusto na niya magbalat, oh.
Maselan yung ano niya. Pagod din siya eh.
Mm-hmm. Pusa. Gusto pa yatang kainin yung pusa. <laughs>
Yung ano natin.
Tatsa.
Ayan, katsa. Ay.
Pabagsik-bagsikan da rin.
Ay, oh.
Pabagsik-bagsikan na yung ano.
Oh.
Punong lighter.
Dara kalambot na katawan.
Pagod, nagbabalat siya, maselan.
Ang lambot ng katawan. Parang ano, parang umawa ka ng bulak na baby face.
Okay.
Hey.
Pagod si ano, Master Aring Sumanga.
Ayan, nakahis tayo sa bodega.
Nasaan yung asawa ko? Iniwan ko.
Malamig, pagpasok natin sa bodega, malamig eh.
Kaya gustong-gusto nila doon.
Naiwan yung as...
Presko eh.
Naiwan yung
Meron pa, may
Presko sa
asawa ko.
babalikan ba?
bodega.
Ay, ganyan.
Ayan, naisa tayo. Eh, pahinga mo tayo mga tropa.
Tapos na tayo, God bless.
So ayan mga tropa, okay na. Ah, binigyan tayo ng panggas si sir. So, nakaisa naman tayo.
Wow, patse may nakikita pa sa'yo, potang mag-grass cutter lang
Dapat siya
Uh, tatawag daw sila uli pag may nakita uli, pag nalinis na yung lugar nila.
mga ilan Wow, wow, ang ganda itong pustahan mo.
Okay mga tropa, hanggang sa muli. Ben!
eh, tilapia itong kahit ng grass.
Ayan mga bro.
<laughs> Sis Maria Chef.
Sa Mario Chef, daddy.
<laughs> Ah, daddy yo. <laughs> Okay, bye-bye.